Guys, ito na. Yung gutom ko, hindi ko kayang labanan. Hindi ako matapang. Hindi ako matapang. Kaya ito, nagpabili si Mariken ng palabok.
Hindi ka nagpadagdag ng sabaw.
Stokwa. Tapos, may libreng sabaw. Kapag humingi ka ng sabaw, bibigyan ka. Na-vlog na to ng mga vlogger dito sa may Purok 7, yung Maming Puti. Tapos, palabok. 30 pesos lang to. Kalamansi. Guys, so look at that. First bite. Ah, naglalaway na ako agad ah.
Ah, sarap.
Kung first time nyo lang bibili doon, ang masasuggest ko sa inyo, timplahan nyo, lagyan nyo ng paminta, patis, tsaka hot sauce.
Tinimplahan mo ba to?
Sabaw. Oh, sarap ng sabaw. Chicharon tapos itlog. Food trip malala, guys.
Sino kung boss ng love?
Pinalagay mo dun sa ano, nandun sa ref.
Oh, wala. Sino naglagay nito? Oh, straight na maglakad si Baki ko.
Oh, look at that egg. Kung ikaw nagugutom din ngayong tag-ulan, bumili ka na ng food trip mo.